Sa totoo lang, money cannot buy some form of happiness. But indeed, may nabibili pong happiness. Sa totoo lang, wag na po natin ipagkaila. Pag tayo po ay nakakakain po sa magagandang restaurant, ay happy po tayo. Nakapag-travel po tayo, happy po tayo. Pag nakakatulong tayo sa ating kapwa, happy po tayo. Mapasaya ka man, pero, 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 mapasaya ka man ng mga gadget, milk tea, sa opisina, tatandaan mo, walang superpowers ang pera para mabili mo ang lahat. Katulad po, ano po yung mga hindi natin mabibili? Like, for example, pagmamahal, pagkakaibigan, di ba? In other words, peace of mind. Eh, kung mayroon lang nga ano eh, na binebentang peace of mind, ang lakas siguro ng bentahan nito. Di ba? Marami ang di kayang bilhin na kahit anong halaga ng pera. Although, makakatulong ang paghawak ng pera para tayo ay mas maging masaya. Kailangan praktikalan lang. Number two, ang uh, hindi mabibili ng pera in terms of your kalusugan because invest on your health. Health is wealth, ika nga. Healthy lifestyle leads to a happier life. Naniniwala ba kayo? Pero siyempre, kapag nagkasakit ka, kailangan mo pa rin ng pera, pambili ng gamot. Pero kung wala kang sap- uh, pera, pero may sapat kang ipon, ah, di ba? May solusyon ka. Eh, paano na kung wala kang ipon? Kaya nga may mga iba eh, hindi naniniwala. Ayoko mag-ipon. Bakit? Eh kasi nga, pag nag-iipon ako, nagkakasakit ako. Alam mo, mas masakit nun? Pag nagkasakit ka na walang ang ipon at kailangan mo mangutang. Di ba? Hindi mo pwedeng kausapin ang puso mo at bayaran mo na lang at mawala na rin yung mga sakit mo, di ba? Hindi mo naman pwedeng bayaran lahat ng mga tinatawag nating karamdaman. Uh, uh, you know what? Alam mo, at the end of the day, you still need money to buy medicine. Pero kapag sapat ang pera mo, magagawa mo ang mga pamamaraan para ikaw ay gumaling. Makakuha ka ng medical plan, insurance, makakatulong ka sa mga ika nga may karamdaman at maayos mo ang iyong kalusugan. And then pangatlo na hindi kayang bilhin ng pera, invest on your skills and on your future. Ano ibig sabihin ko? Ikaw ba ay may pangarap sa buhay? Kailangan mo na talaga ng proper investment para sa iyong sarili. Bakit? Ikaw kasi ang gagawa ng, ika nga, ikaw ang gagawa ng kapangyarihan o ikaw ang gagawa at lilikha ng kayamanan. Kailangan mo mag-invest. Hindi lang, hindi lang sa effort, sa time, kundi sa pag-improve ng inyong sarili. Bakit? Kung pangarap mo pagkakitaan someday ang passion mo, kailangan matuto ka. Di ba? Na tatanungin mo, paano ko ba gagalingan ng sarili ko? O kung gusto mo matuto mag-budget, kailangan matuto ka ng budgeting skills. O like for example, like for example, ikaw, na gusto mo talagang matuto magluto, ay kailangan matuto ka rin. Ito nga ang tanong, happiness of your loved ones? Ay nako, walang bayad yan. Tawa at ngiti lang sa mukha sa mga mahal mo sa buhay. Pero realistically speaking, Mas masaya sila kung nadadala mo sila sa mga bagay at sa mga lugar na hindi nyo pa napupuntahan. Mas masaya sila pag nasamahan mo sila sa mga ika nga, uh, restaurant at pagkain na hindi pa nila nakakain, di ba? Kaya nga, mas maganda maging financially responsible po tayo. Mag-ipon po tayo pang araw-araw na panggastos, pang-aral ni baby, para sa health insurance, para sa future business, para makapag-travel ka at unwind.